Ito po ay fender ng e-bike. Dalawang piraso po ito, stainless steel, at ito ay pinapipintahan ng may-ari. Ang ikukulay dito ay white. Ang stainless steel po ay hindi ganong kakapit ang kahit anong klase ng pintura. Pero may pamamaraan, no, para gumanda ang kapit. Kasi ang stainless steel ay sala sa init, sala sa lamig. Kapag sobrang init ng panahon, ay sobrang init din ito. At kung sobrang lamig naman ng panahon, ay sobrang lamig din ito. Kung ikukumpara ito sa mga ordinaryong lata lamang o bakal. Kaya ito, para lang mapaganda ang kapit, depende po sa pagliliha at paglilinis. At the same time, sa pinturang ating gagamitin o yung pinaka-primer. Ayan, dito ay makikita nyo sa video ko, nililiha ko po ito ng magaspang na liha. Talagang kailangan gasgasin po siya. Dahil yun lang po ang pamamaraan para kumapit ng husto yung ating primer. Sisiksik po siya dun sa pinaggasgasan ng liha at gumamit po ako dito ng lihang one hundred twenty grit. Dito ay gagamit po ako ng pinturang primer na two-component system. Ano nga ba yung primer na two-component system? May dalawang klase po tayo. Meron pong epoxy primer at meron din pong urethane primer. Kaya po naging two-component system, bukod pa po doon sa pinturang primer, ito po ay hinahaluan ng catalyst or hardener. Then, may tamang mixing ratio po yon. Sa pagliliha po, kailangan ay mapasadahan po lahat. Lalo po yan, yung mga sulok-sulok, no? Ayan, katulad sa may remachi na yan. Kung basta ito'y lilihain lang natin, posible po na hindi abutin yung mga sulok-sulok. Basta tatandaan nyo po, ang tibay po ng kapit ng pintura ay nasa preparasyon, nasa tamang pagliliha at paglilinis. At syempre din po, tamang primer dapat ang ating gamitin. Kasi ang primer ang siyang pinakapundasyon. Kapag hindi po maganda ang kapit ng primer, pati po yung ating ikinulay na base coat, kahit anong klase, kahit anong ganda man ng klase ng pinturang iyan, at yung top coat ay madadamay po kapag ang primer ang bumigay. Kasi po ay pumatong lang ang base coat sa primer. At yung base coat naman ay nakipatong lang din yung top coat. So, madadamay po talaga kapag ang primer ang natuklap. Kaya Kapag magbubuga na po tayo ng primer, sabunin po nating mabuti ng dishwashing liquid na kinalaw sa tubig pag ito po ay atin ng naliha ng husto. At kung magbubuga naman po tayo ng primer, dapat maganda po ang panahon o mainit. Kung malamig naman po ang panahon, gumamit po tayo ng hair blower or heat gun. Initan po muna natin yung ating bubugahan. Dito po ay gumamit ako ng Gilder Epoxy Primer Gray. Ang mixing ratio po nito ay three parts ng primer, one part ng catalyst, at three parts ng thinner. Ang ginamit ko pong thinner dito ay urethane thinner. Kasi uh, kaya urethane thinner po ang gamit ko ay ginagamit kong base coat at top coat ay urethane type. Pero sa Gilder Epoxy Primer Gray ay pwede po tayong gumamit ng epoxy reducer, lacquer thinner, acrylic thinner, at urethane thinner. Pero advice ko po sa inyo, kung ano po yung thinner na ginagamit nyo sa base coat at top coat, yun na rin po ang ihalo nyong thinner para iisang thinner na lang po ang gagamitin natin. Sa first coat po ha, huwag nyo munang kakapalan kagad ng buga para maiwasan po natin yung pinholes at gumanda po yung kapit niya. Then, patuloy lang po natin ng ilang minutes, saka po natin i-full coat. Then, pag na-full coat na po natin ng Gilder Epoxy Primer Gray, patuloy lang po natin mabuti. Ayan, gumamit na naman po ako ng heat gun kasi medyo malamig po yung panahon, walang sikat ng araw. So, maganda rin po ang kapit niyan. Pero, mas maganda po, bago po natin i-base coat ang primer, ipagmagdamagan po natin. Yung tuyong-tuyo po talaga yung primer. Then, kinabukasan, magang-maga, maganda panahon, buga na, buga na po natin ito ng kulay. Ang pagpa-primer po, pwede po nating uh, two to three coats po. Depende po kung wala tayong mamasilyahan, kahit dalawang coats lang po. Pero kapag may mamasilyahan pa, hanggang mahabol po natin yung kapantayan ng ating minasilyahan. Bago natin ito i-base coat, kailangan pasadaan po natin ito ng lihang four hundred to eight hundred grit para smooth na po pagbubuga natin ng kulay. Kasi minsan kapag nagbuga po tayo ng kulay, hindi po natin naliha yung ating primer, Then nagkaroon po ng gaspang yung ating pagbubuga ng base coat. Pagkatuyo, lilihain po natin ito. Minsan sa pagliliha po ay lumalabas pa rin yung bootleg na galing sa primer. Nagkakaroon siya ng uh, dot-dot. So kailangan malinis po yung ating primer bago natin kulayan o i-base coat. Dito po ay gumamit ako ng Ansal White o Ansal Urethane White. Ang mixing ratio po niyan ay three parts ng white, one part ng urethane catalyst, at four parts ng urethane thinner. Kalimitang gamit ko pong thinner ay Ansal Urethane Thinner. So, sa first coat po, bago natin i-second coat, mag-flash off lang po tayo ng ten to fifteen minutes bago mag-recoat. Basta tatandaan nyo po ito sa pagre-recoat po, no, or every time na tayo ay magre-recoat, kapag ang gamit po natin ay urethane type, mag-flash off lang po tayo or interval bago tayo mag-recoat at least ten to fifteen minutes. Yan po yung ano sa urethane type, uh, interval. Pero kapag ang gamit po natin ay acrylic type, mas maganda po sa kanya na tuyong-tuyo bago natin i-recoat. At least one hour pataas, patuyuin po muna natin bago tayo mag-recoat. So dito po sa urethane, ten to fifteen minutes lang po na flash off, okay na po yun. Unless na lang po kung meron tayong lilihain, need po muna natin patuyuin ng husto. Then pagka tuyo, i-wet sanding lang po natin para magas, mawala po yung mga maligasgas. Then saka po natin uh, i-recoat ulit. Then kung ang base coat po natin ay sa tingin nyo makinis na, pantay na, so mag-flash off lang po tayo ng ten to fifteen minutes. Then pwede na po natin itong bugahan ng urethane top coat clear. Sa urethane top coat clear ay ganoon din po ang ating uh, interval ng pagre-recoat. ten to fifteen minutes, pwede na po natin itong patungan. Sa urethane type po na uh, top coat clear, medyo ingat lang po tayo kasi maselan po ito, lalo na kung ang gamit po natin ay urethane top coat clear na meron pong thinner na hinahalo. Minsan hindi po maiiwasan kapag napatuyo na po natin ng matagal ang ating urethane top coat clear, o let's say uh, pinagpabukas pa natin kasi nga lilihain po natin ito dahil may gaspang. Minsan uh, hindi po naiwasan na magkaroon siya ng reaction o nagkakaroon siya ng kulo o kulubot na tinatawag kalimitan ng pintor. So yan, paano ba maiiwasan yan? Sa akin po, no, uh, sa dami na experience ko sa urethane type na dethinner, Kahit anong ingat po ng ating pagbubuga, kahit tama po yung ating pagbubuga, ay hindi po natin maiwasan na magkaroon ng reaction. Kaya ngayon, kalimitan ginagamit ko na urethane type ay kung may thinner man ay mga ten percent lang or talagang hindi na hinahaluan ng thinner. Kasi yung mga urethane type na nagamit ko na, malimit ako maka-encounter kapag ang ratio po ng ating urethane top coat clear ay three parts ng clear, one part ng catalyst, at four parts ng urethane thinner. So, dapat po kapag ganyan ang gamit nating uh, top coat clear, continuous po yung ating pagbubuga. Pero minsan po, hindi natin maiiwasan kung ang ating uh, pinagbubugahan ay open air lang o wala po tayo talagang shop na kulong, na may mga exhaust fan lang, hindi po maiiwasan na ito'y madapuan ng dumi. Let's say, madapuan ng insekto. So, mapipilitan po tayo na ito ay patuyuing mabuti. Lilihain po natin yung dumi na dumapo, wet sanding po. Lilihain po natin ito ng eight hundred to one thousand grit hanggang sa mawala na po yung dumi. So dito na po, posible sa ating pagre-recoat ay magkaroon po ng reaction. So yun lang po ang talagang maselang sa urethane type na dethinner. Pero kung napinis na po natin, no, nagdire-diretso po tayo ng buga, kung may mga konting butlig lamang, ay na-final na, let's say final na po yung ating uh, urethane top coat clear. Patuyin lang po natin ng mga one week o higit pa, mas maganda yung tuyong-tuyo. Then, lilihain po natin ito ng two thousand grit. Then, ibabapping po natin para makaiwas na po tayo doon sa reaction o yung kulo na tinatawag.